Magandang buhay, patungo tayo sa pampublikong pamilihan upang magsaliksik sa mga mamimili at nagtitinda. Halina't ating siyasatin.
Sa kamatis.
Dili na lang ko eh.
Ang sa pechay niyo kuya, sibuyas Bombay. Ya, kumusta inyo ang kuan diri kuya kanang kumusta ang demand ani kay ma kanang mahurot na siya.
Hinay ra man hinay. Tao tabang tabang nila.
Ya ang so daghan yung supply niya pero ang demand kay kulang siya. Ha? Nahoy ko kanang Salamat po. Salamat ya.
Kira. Basta ko man pangatag mo siyang F B og number ha.
Oh, kuya.
<laughs>
Alayo.
Ikat lang ni Jeff.
Pila? Pila? Pila inyo ang presyo sa kamatis? One. Yang sa pechay kaya? Sibuyas ko out. Over. Ah. Two hundred. Ay, kumusta ang kwan kuya? Ang kanang demand diri kanang mahurot ba inyong palit? Mahurot.
O kani, one thirty.
Okay, okay, okay. Kira. Total niya.
Nag-vlog daw de.
Kanang gamay na lang ang Na kanang kumusta man ang imong pagpalit diri sa kanang palengke? Okay ra kanang madara sa kanang kuan budget?
Kaya ra sa hinuon sa budget, kaya ra man taga-adlaw, mga kaya ra gyud ang budget kilo ra.
Unya, kumusta man ang kuan? Kumusta man ang mga kanang imong pampalit? Kanang mura ba siya or mahal?
Hinuon after atong linog murag ni mahal-mahal naman ang mga palitonon karon.
Kanang kaya ra sa budget?
Mm, so far medyo kaya man.
Sige ate, thank you.
Sa pag-iikot ng aming grupo sa pampublikong pamilihan ay nalaman namin na ang demand at supply ay magkaugnay. Sa unang tindahan na aming pinuntahan ay aming nalaman na kapag ang demand na nangangailangan ng produkto ay mababa, ang supply nito ay marami. Sa ikalawang tindahan naman na aming pinuntahan ay malakas o marami ang demand, ngunit mababa ang supply.
Pagsasagawa namin ng pananaliksik na ito ay natukoy namin na ang pamilihang aming napuntahan ay may ganap na kompetisyon. Sa unang tindahang aming inobserbahan ay matamlay at walang kabuhay-buhay sa pagtawag ng mamimili, kaya kakaunti lamang ang bumibili rito. Dahil ang mga nagtitinda ay nagpapaunahan sa pagtawag ng mamimili at hikayatin sa kanila bumili ng produkto. Nakakaapekto rin sa paghikayat ng mamimili ang dating o ekspresyon ng nagtitinda.
Ay din ang presyo kung bakit ang mga mamimili ay gustong bumili sa tindahan. Halimbawa nito, ang unang tindahan ay mas mataas na presyo ng pechay, ninety pesos per kilo. Ang kabilang banda nito ay ang ikalawang tindahan na may mas mamurang tinda ng pechay na eighty pesos per kilo.
Sa aming pag-oobserba sa pamilihan ay dapat na mas mapaganda ang ordinansya sa pagpili at paggalang ng desisyon ng mamimili kung saan sila gustong bumili. At ang kalinisan ng palengke ay dapat ring pagtuunan ng pansin.